Mula pa sa mga araw ng Biblia, ang pamumuhay ng walang pag-iimbot ay palaging pamantayan para sa bawat Kristiyano. Nagsisimula ito sa tawag ng kaligtasan, kung saan gagawa ka ng isang hakbang ng katapangan upang iwanan ang lahat at tumuon sa kaharian ng Diyos. Siyempre, alam mo ang mga benepisyo, gayunpaman, may higit pang mga lihim na alituntunin sa mga banal na kasulatan na, kapag nakipag-ugnayan ka, ay mag-udyok ng malakas na pagbuhos ng mga pagpapala. Ipapakita ko sa iyo ang ilan sa mga ito ngayon. Ang pag-unawa sa mga misteryong ito ay maaaring magpalitaw ng walang katapusang banal na supply sa iyong buhay, kaya't maging sinadya at manood hanggang sa wakas. Ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Ang Biblia ay maihahalintulad sa isang manual para sa lahi ng Kristiyano. Alam mo naman ang paggamit ng manual, di ba? Bawat appliance, machine, o electronic device, kapag binili, ay may kasamang handy manual. Karaniwang naglalaman ang manual na ito ng sunod-sunod na paliwanag kung paano gamitin ang device. Gayun din, bilang isang Kristiyano, mayroon kang Biblia para mamuhay ng tama. Gayunpaman, ang dahilan kung bakit nahihirapan pa rin ang maraming Kristiyano sa buhay ay dahil hindi nila nagagamit ng wasto ang manual na ito. Kung gagawin mong isang tungkulin at pangangailangan na laging mag-aral ng Biblia, at maging pamilyar sa mga pamantayan at prinsipyo ng Diyos, nakikibahagi ka sa mga pagpapala nito. Halimbawa, kung mayroon kang tatlong anak, at kabilang sa tatlong ito, ang isa ay palaging masigasig at interesadong malaman kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Hindi lang siya interesadong malaman ngunit nagpapatuloy din siya upang matiyak na gagawin niya ang bagay na nagpapangiti sa iyong mukha. Gaano kahirap na tugunan ang kanyang mga pangangailangan kapag siya ay sumigaw sa iyo? Napakadali, tama. Mabuti. Ang Diyos ay hindi isang masamang ama. Kapag gumawa ka ng dagdag na milya upang gumawa ng isang bagay para sa kaluwalhatian ng kanyang pangalan, ginagantimpalaan ka niya. Kadalasan, hindi mo na kailangan pang manalangin. Ang iyong gawain ng paglilingkod lamang ay napupunta sa isang mahabang paraan upang mabuksan ang mga pintuan ng langit para sa iyong kapakanan. Tandaan, ang Diyos ay si Jehovah Jireh, na nangangahulugang ang Panginoon ay maglalaan, hindi maaaring magbigay, ngunit maglalaan, na nagbibigay ng katiyakan. Minamahal, pahintulutan akong magbahagi sa iyo ng ilang bagay na maaari mong gawin upang makaakit ng isang mahimalang panustos ng iyong mga pangangailangan at kasaganaan. Una, humakbang sa kulungan ng Diyos. Tinutukoy ng Biblia si Jesus bilang ang mabuting pastol na nakakaalam at nangangalaga sa kanyang mga tupa.
Magiging interesado kang malaman na mayroong isang mana na nakalaan lamang para sa mga anak ng Diyos, at hangga't hindi ka miyembro nito, hindi ka magiging bahagi ng mga pagpapala. Iwanan at ilayo ang iyong sarili sa bawat anyo ng kasalanan, at kumapit kay Jesus na tagapagligtas. Ang kaligtasan ay madaling makukuha sa mga taong handang maging katulad ni Kristo. Handa ka na bang gawin ang matapang na hakbang na yon? Kung oo, congratulations! Ngayon ay tumuntong ka na sa kaharian ng mahimalang pag-apaw. Pangalawa, manampalataya sa Diyos sa lahat ng oras at pabulaanan ang pagdududa. Kapag naniniwala ka, makikita mo ang pagpapakita ng iyong mga inaasahan. Ngunit kapag hinihintay mong makita ang mga pagpapakita bago maniwala, ipinapakita nito kung gaano mo minamaliit ang Diyos. Sinasabi sa Mateo labing pito oras dalawampu minuto, katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing liit ng isang butil ng mustasa, masasabi niyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at lilipat ito. Walang imposible sa inyo. Ang banal na kasulatang ito ay isang malinaw na indikasyon na kapag ang pananampalataya ay naisaaktibo, anumang bagay ay posible. Nangangahulugan ito na kapag nagtitiwala ka sa Diyos, ang mga imposibleng bagay ay nagiging posible, at mabilis siyang kumikilos upang paboran ka. Kapag lumakad ka sa pananampalataya, nangangahulugan lamang ito na nagtitiwala ka sa kakayahan ng Diyos na ibigay ang iyong mga pangangailangan ng sagana, at ang pagpapakita ay bumubulusok. Paniwalaan mo ito, bawat lugar sa mundo ay may saganang supply, at sa sandaling buksan ito ng Diyos, ito ay bumubulusok mula sa hindi maisip na mga lugar. Tinatawag itong himala dahil hindi mo ito maipaliwanag, at ito ay nagmumula lamang sa Diyos. Siya ang waymaker at isang miracle worker. Si Padre Abraham, na itinala bilang ama ng pananampalataya, sa kanyang paglakad kasama ang Diyos, ay nagpakita ng isang mahusay na antas ng pananampalataya na nagbigay sa kanya ng puwang sa puso ng Diyos. Dahil dito, siya ay lubos na pinagpala at naging isang pagpapala sa mga taong nakapaligid sa kanya at sa mga henerasyong sumunod sa kanya. Pangatlo, maging sinasadya ang iyong buhay para sa Diyos. Ang buhay na nabuhay para sa Diyos ay isang buhay na may layunin at katuparan. Kapag inialay mo ang iyong buhay sa pamumuhay para sa Diyos lamang, magagalaw siya na buksan ang mga pinto para sa iyo. Sa sandaling makita mo ang kanyang pagtatalaga sa kaharian bilang iyong negosyo at responsibilidad, ang iyong mga gawain ay magiging kanyang tanging responsibilidad.
Nakatala sa Biblia ang ilang tauhan na nabuhay lamang para sa Diyos, sina Daniel, Joseph, ang tatlong lalaking Hebreo, at mga katulad nito. Inialay ng mga taong ito ang kanilang buhay sa paglilingkod sa Diyos at tiniyak na nalulugod sila sa Diyos sa lahat ng oras. Kung itinuring ng Diyos na nararapat na pagpalain sila, bakit hindi niya gagawin ang gayon din para sa iyo? Ang kailangan mo lang gawin ay ilapat ang kasipagan at pangako sa paglilingkod sa Kanya, kahit na mahirap. Ang paglilingkod sa Diyos, gayunpaman, ay may iba't ibang sukat. Halimbawa, ang pagiging isang pagpapala sa mga nakapaligid sa iyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong, pakikinig o pagbibigay ng payo ay napakalaking paraan upang mapasaya ang Diyos. Maaari ka ring magbigay sa gawain ng Diyos. Higit pa rito, maaari mong isuko ang iyong buhay bilang isang buhay na sakripisyo sa Ama sa pamamagitan ng pamumuhay ng isang buhay ng pagsamba. Mga minamahal, ang pag-awit ng papuri at pagsamba sa Diyos tuwing umaga o hating gabi ay maaaring magpabago sa iyong buhay sa isang araw. Sa parehong paraan ang mga tao ay gustong purihin at pahalagahan, mahal din ito ng Diyos. Kaya nga nilikha ka niya upang purihin siya. Si Haring David ay isang tao ng papuri. Sinamantala niya ang lahat ng pagkakataon upang magbigay ng papuri sa Diyos. Hindi katakatakang ginawa siya ng Diyos na isang dakilang hari. Bukod diyan, si Haring David ay lubos na umaasa sa Diyos. Ginawa niyang punto ng pangangailangan na humingi ng pahintulot ng Diyos tungkol sa lahat ng bagay. Bago gumawa ng anumang bagay, sinasadya niyang tanungin ang Diyos kung dapat ba siyang magpatuloy, at kung aprobahan ng Diyos, itutuloy niya iyon. Huwag maging isang uri ng Kristiyano na nakikipaglaban sa kanyang sarili upang magpasya at maghain sa harap ng Diyos upang gumawa ng isang himala nang hindi humihingi ng patnubay at opinyon ng Diyos tungkol dito. Mga minamahal, habang nabubuhay ka para sa Diyos, gawin mo ito ng buong pagsunod at pagpapasakop. Kapag hiniling niya na umalis ka, sumunod ka ng walang reklamo. Hindi mo masasabi, ang simpleng pagsunod ay maaaring humantong sa iyong tagumpay. Maging tulad ni Abraham. Hindi siya kailanman nagtanong sa Diyos. Kung mapapansin mo, si Abraham ay isa sa mga taong hawak ng Biblia ang talaan ng pagsunod. Nang hilingin sa kanya ng Diyos na lisanin ang bahay ng kanyang ama patungo sa lupaing ipapakita niya sa kanya, sumunod siya nang hindi nagtatanong, at masigasig siyang nakinig sa mga tagubilin ng Diyos hanggang sa makarating siya sa lupang pangako. Kung ito ay mga Kristiyano ngayon, gusto nilang linawin ng Diyos ang lahat bago sila lumipat.
Nang hilingin ng Diyos kay Abraham na isakripisyo ang kanyang kaisa-isang anak, hindi siya kailanman nagtanong, sumunod na lang siya. Anong uri ng pagsunod? Matatagpuan ba ng Diyos ang ganitong antas ng pagsunod sa henerasyon ngayon? Ang mga Kristiyano ngayon ay laging gustong makakita ng tanda bago sumunod, kahit na malinaw na marinig mula sa Diyos. Maaari kang magpasya na tumayo at ganap na umasa sa Diyos habang iniaalay mo ang iyong sarili sa pamumuhay para sa Kanya. Kadalasan, maaaring kakaiba sa iyo ang mga tagubilin ng Diyos, ngunit tandaan, hangga't ikaw ay isang mortal na nilalang, hindi mo lubos na mauunawaan ang kanyang mga paraan. Tandaan, ang kanyang mga paraan ay iba at mas mahusay kaysa sa iyo, kaya huwag isipin na may utang siya sa iyo ng isang paliwanag bago ka sumunod. Ang kailangan mo lang gawin ay sumunod dahil hindi ka kailanman maakay ng Diyos sa maling landas. Susunod, maging hindi makasarili at magsakripisyo sa iyong pagbibigay. Ang buhay ng isang Kristiyano ay karaniwang nangangailangan ng sakripisyo na tinutulad ang pamumuhay ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, na nag-alay ng kanyang buhay para sa mga kasalanan ng mundo. Sinasabi ng Malakias tatlo oras sampu minuto, dalhin mo ang buong ikapu sa kamalig, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin mo ako dito, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat, at tingnan mo kung hindi ko bubuksan ang mga pintuan ng tubig sa langit at ibubuhos napakaraming pagpapala na walang sapat na silid upang itabi ito. Ang kasulatang ito ay isang katiyakan mula sa Diyos na kung tutuparin mo ang iyong bahagi ng pakikipagkasundo, tiyak na magdadala siya ng umaapaw na supply ng mga pagpapala sa iyong buhay. Si Haring Solomon ay nagbigay ng sakripisyo sa Diyos at tumanggap ng isang blangkong tseke na nakakuha sa kanya ng kakaibang karunungan mula sa itaas. Ngayon, naitala siya bilang ang pinakamatalinong hari na naghari. Laging ginagantimpalaan ng Diyos ang bawat sakripisyong ginawa para sa kanyang kaluwalhatian. Pahintulutan akong ipaalala sa iyo si Tabita, na kilala rin bilang Dorcas. Iniulat siya ng Biblia bilang isa pang napakagandang halimbawa ng isang taong hindi makasarili na nagsakripisyo para sa kaginhawahan ng mga tao sa kanyang paligid. Namuhay siya sa paglilingkod sa iba, tinitiyak na nakatulong siya sa lahat ng kanyang maaabot. Nang siya ay magkasakit at mamatay, ang kanyang mabubuting gawa ay nagsalita para sa kanya, at ninitian siya ng langit, na binuhay siyang muli. Paano si Abraham? Alalahanin, sinabi namin na siya ay nagpakita ng isang mahusay na antas ng pananampalataya. Ito ay humantong sa kanyang pagpayag na ibigay ang lahat sa Diyos nang hindi lumilingon. Sa pagsisikap na sundin ang utos ng Diyos, handa niyang isakripisyo ang kanyang nag-iisang anak, na hinihintay niyang magkaroon ng maraming taon. Bakit?
Dahil gusto niyang palugdan ang Diyos. Hindi siya naging walang gantimpala. Tiniyak ng Diyos na siya ay napakayaman. Lumipat tayo sa balo ng Sarepta. Ibinigay niya ang kanyang huling pagkain sa propeta ng Diyos, si Elias. Kung iisipin, iyon na ang huli niyang pagkain, na walang pag-asang makakuha ng pagkain mula sa kahit saan para pakainin ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Ano man, nagbigay siya ng hindi nakikipagtalo. At ano ang kinalabasan? Nakatanggap siya ng isang mahimalang panustos mula sa itaas. Sinasabi ng Biblia na kapag nagbigay ka, direkta man sa Diyos o sa iba, mas malaking sukat ang ibibigay sa iyo. Iginagalang at iginagalang ng Diyos ang sakripisyo, gaano man kaliit. Sa pagsikat ng araw, habang ikaw ay bumangon sa pag-asa, laging sikaping hilingin sa Diyos na tulungan kang maging hindi makasarili, na tulungan kang harapin ang espiritu ng pagkamakasarili. Hilingin sa Kanya na tulungan kang tularan ang Kanyang pagkilos ng sakripisyo, na tulungan kang magbigay kahit na hindi komportable para sa iyo, dahil iyon ang kaakibat ng tunay na sakripisyo. Gayon din, matutong maghintay ng matyaga, ng may pag-asa. Isa sa mga dahilan kung bakit ang karamihan sa mga tao ay hindi tumatanggap, kahit na pagkatapos magdasal, ay dahil sila ay kulang sa pasensya. Oo, maaari kang umasa ng husto, ngunit kapag hindi ka makapagpakita ng pasensya para gawin ng Diyos ang kanyang utos, hindi ka kwalipikadong makita ang resulta na iyong inaasahan. Hawak ng makapangyarihang Diyos ang mga oras at panahon sa kanyang mga kamay. Alam niya ang perpektong oras para ibigay sa iyo ang iyong ipinagdarasal. Si Hannah ay matyagang naghintay sa Diyos, at sa kabila ng kahihiyan at kahihiyan na natanggap niya mula kay Penina, hindi siya nagpahuli sa pagdarasal. Siya ay patuloy na pumunta sa Shilo taon-taon, nananalangin, umaasa, at naghihintay. Tunay na sinabi ng Diyos na dapat tayong humingi, at tatanggap tayo, gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na dapat mong madaliin ang Diyos upang gumana sa iyong oras. Alam niya ang perpektong oras para ibigay ang ipinagdarasal mo. Minamahal, ang Diyos ay hindi isang tao na magsisinungaling. Ang kanyang mga pangako ay oo at amen. Kung sinabi niya ito, maniwala na gagawin niya ito, at matyagang maghintay para sa kanya. Sa panahon ng iyong paghihintay, huwag pabayaan ang panalangin, pag-aaral ng salita ng Diyos, at pakikisama sa mga kapatid.
Pinapayuhan ka ng Biblia na huwag mong pababayaan ang pagtitipon ng mga kapatid. Bakit? Tandaan, sinasabi rin ito na ang bakal ay nagpapatalas ng bakal. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong katulad ng pag-iisip, mga taong magpapalakas sa iyong pananampalataya, at magpapalayas sa iyong puso ng negativity at pagdududa. Sinasabi ng Awit tatlumpu't pito, pito hanggang walo, tumahimik ka sa harap ng Panginoon at maghintay na may pagtitiis sa Kanya. Huwag kang mabalisa kapag ang mga tao ay nagtatagumpay sa kanilang mga lakad, kapag sila ay nagsasagawa ng kanilang masasamang pakana. Ang pasensya ay isang bertud, ngunit nakakalungkot na kahit sa mga Kristiyano, ilan lamang ang nagpapakita nito. Walang halaga ng paghihintay na sobra. Sa paghihintay na mas lumalalim ka sa iyong relasyon sa Diyos, kaya yakapin ang panahon ng paghihintay na iyon at i-maximize ito. Minamahal na batang mananampalataya, ang pinakamagandang bagay na magagawa mo para sa iyong sarili, upang matiyak na mayroon kang magandang araw sa hinaharap ay ang manalangin sa iyong araw. Mayroong sikat na kasabihan na ang paraan ng pananamit mo sa iyong kama ay kung paano mo ito matutulog. Naaangkop din ito sa iyong araw, ang paraan ng paghahanda mo ay kung paano mo ito haharapin. Sinasabi ng salmista sa Awit lima, isa hanggang tatlo, pakinggan mo ang aking mga salita, Panginoon, tingnan mo ang aking panaghoy. Dinggin mo ang aking daing ng tulong, aking hari at aking Diyos, sapagkat sa iyo ako nananalangin. Sa umaga, Panginoon, dininig mo ang aking tinig, inilalatag ko ang aking mga kahilingan sa iyo at naghihintay ng may pag-asa. Araw-araw binibigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon na makita ang isang bagong araw. Pumunta sa Kanya na may puso ng pasasalamat at pahalagahan siya para sa gabi, bago at ang pagkakataon na makita ang isang bagong araw. Ang pagpapasalamat ay isa pang mahalagang bagay na nagbubukas ng mga pintuan ng mahimalang supply. Kapag nagawa mo na ito, taimtim na hilingin sa Diyos na simulan ang araw kasama ka, at bigyan ka ng kapangyarihan at palakasin para sa magagandang pagkakataon sa hinaharap. Gamitin ang iyong dila. Sinasabi ng kasulatan na mayroong kapangyarihan sa iyong dila. Kung ikaw ay nagpahayag ng isang bagay at naniniwala ito, magsalita at gumawa ng mga positibong pahayag tungkol sa iyong araw. Sabihin sa iyong Diyos kung paano mo gustong mangyari ang buong araw. Magpahayag ng pabor at kasaganaan sa iyong buhay sa pagsisimula mo ng isang bagong araw, at makatitiyak na babalik ka sa pagtatapos ng araw na may isang patotoo. Alam ni David ang lihim na ito, at palaging ginagamit ito sa bawat araw ng kanyang buhay, at mapapatunayan mo na siya nga ay isang lalaking minamahal at pinapaboran ng Diyos.
Maaari ka ring maging bahagi nito. Ilapat lamang ang lahat ng mga prinsipyong ito, at panoorin kung paano mahimalang ibinibigay ng Diyos ang iyong mga pangangailangan. Ngayon, oras na para manalangin. Mapagmahal na Panginoon, ang lumikha ng langit at lupa, ang walang hanggang bato ng mga panahon, dinadakila ko ang iyong banal na pangalan. Nagpapasalamat ako sa pag-iingat mo sa akin. Salamat sa pagbilang sa akin, na karapat-dapat na mapabilang sa mga nabubuhay sa araw na ito. Ama, lumalapit ako sa iyo sa araw na ito, at hinihiling na sa anumang paraan ako ay nagkasala at nagkulang sa iyong kaluwalhatian, mangyaring maawa ka sa akin, at gawin akong karapat-dapat na tumanggap mula sa iyong kasaganaan sa araw na ito. Ipinagkatiwala ko sa iyong mga kamay ang araw na nasa harapan ko. Panginoon, hindi ko alam kung ano ang taglay ng araw para sa akin, ngunit alam ko na kasama ka sa aking tabi, ito ay magsilang ng mga dakilang himala para sa akin. Maawaing Diyos, hinihiling ko na bigyan mo ako ng hindi karaniwang pabor. Saan man ako matatagpuan ngayon, hayaan ang mga lalaki at babae na paboran ako. Ano man ang aking hawakan ay magiging matagumpay sa pamamagitan ng iyong mga awa. Panginoon, mangyaring koronahan ang lahat ng aking pagsisikap ng tagumpay. Tulungan ang aking kakulangan at kahinaan. Kinikilala ko na ang aking lakas ay mabibigo sa akin, at hindi ko magagawa ang araw na ito kung wala ka. Ama, palakasin mo po ako kapwa sa espiritual at pisikal at ihanda mo ako sa mga pagsasamantala sa araw na ito. Hinihiling ko, Panginoon, na ibigay mo ang aking mga pangangailangan sa araw na ito, sapagkat sinasabi ng iyong salita na iyong ibibigay ang lahat ng aking pangangailangan ayon sa iyong kaluwalhatian. Pinanghahawakan ko ito bilang katiyakan na hindi ako magkukulang sa araw na ito. Panginoon, maghanda ka ng isang dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway, upang sila ay maniwala na ako ay naglilingkod sa isang Diyos ng kasaganaan. Higit sa lahat, Panginoon, nananalangin ako para sa banal na karunungan, sapagkat sinabi mo kung sino man ang nagkukulang ng karunungan, ang uri ng karunungan na ibinigay mo kay Haring Solomon, mangyaring pakawalan mo ako. Ang napakahusay na espiritu na taglay ni Daniel, mangyaring ibigay sa akin, upang ako ay makapag-navigate at maging mahusay. Matuwid na Diyos, bigyan mo ako ng biyayang kailangan ko upang mabuhay para sa iyo lamang. Ipinapahayag ko na ako ay pinagpala at lubos na pinapaboran. Ako ay sisidlan ng karangalan sa mga kamay ng Panginoon.
Ako ang larawan at wangis ng Diyos, at dahil hindi nagkukulang ang Diyos, hinding-hindi ako magiging biktima ng kakulangan, dahil lahat ng kailangan ko sa araw na ito ay magagamit at natatanggap ko ito. Walang hanggang matuwid na Diyos, kinikilala ko ang iyong Panginoon sa aking buhay at ipinahahayag ko sa pangalan ni Jesus na mabuti ang aking paglabas at pagpasok. Walang kasamaang mangyayari sa akin ngayon, at hindi ako magiging biktima ng dyablo. Mga scheme. Kapag bumalik ako sa paglubog ng araw, magkakaroon ako ng lahat ng dahilan upang magpasalamat. Salamat sa pagdinig at pagsagot sa aking mga panalangin, sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Binabati kita. Hakbang sa bagong araw na may katiyakan ng pag-ibig ng Diyos. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring mag-like, magkomento, at mag-subscribe sa channel na ito.